Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po isusumada naman natin ang ating petsa ngayon pong January 25, 2025. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa January. Ayan, 1 pa rin po tayo dito. 25 sa ating petsa, 25 din po sa ating taon. Ayan, January 25, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 1 is 1, 2 plus 5 is 7, at 2 plus 5 ulit is 7. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, 1 plus 7 is 8, at 7 plus 7 is 14. At sa bandang baba din po, 8 plus 14 is 22. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 22. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. 1 plus 7 plus 7 is 15. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 15. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na po natin matayaan yan. 15-22 or 22-15. Ayan mga idol, at yan, 2 digits po sila. Kaya isisimplify muna natin yung dalawang numero natin dito. Unahin po natin yung 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 22, 2 plus 2 is 4. Yan po yung ating isusumada, 6 at saka 4. Unahin po natin isumada ang 6. Kunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po dito ang 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24, 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 4, ayan, kukunin muna natin itong 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin po yung 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. At pwede rin po dyan ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 13, sumada 13, 1 plus 3 is 4. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong January 25. Ayan, pasensya na po sa ingay po na naririnig po ninyo sa labas. At then, meron tayo ditong 6, 15, 33, 24, 4, 22, 40, 31, at 13. Ganun pa rin po, rumble lang po natin yung mga numero natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At sa atin naman pong sample, kinuha natin dito yung 13, 13 at 33. 13, 33, 6 and 22, 6, 22 at 15, 15, 31. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin sa ating sumada ngayong January 25. Meron tayong 13:33, 6:22 at 15:31. Yan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample po natin dito, pwede rin po ninyo matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong makakuha o magdagdag ng mga iba pang mga numero ng mga nagustuhan po natin dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Yan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 25, 2025. Maraming maraming salamat po.